Hamis, hello mga kapalowers, another day, another vlog. So, syempre, moadto man daw ko og bangkerohan kay mamalit ko og gabi, lamas, og unsa pa diha nga kailangan nako sa akong gabi nga lutuon. So, sa bago ko sisimulan ang lahat, so magmask ko kay para di makita ang ako ang ngipon. So, ang story ani is mag-ano ko, guys. Dili pa nako simulan ang akong maglakaw og bangkerohan. I-shout out ko muna si Ruby C. Sereno and then si Lourdes Quesada and then si kuan. Ang kaning ako ang mga supportive kaayo gyud ni sila ha. Kana akong gipanglito karon, Didit Aristoteles and then si Ate Ligis Melchora and then si Kilya. So dalawa ang Kilya kong kaibigan, isang Kilya na guard, isang Kilya na janitor. So sa lahat ng mga supportive ko, labi na sa akong iyaan nga si Ate Jocelyn Ahaw Canlas. So, igsuon na sa akong mama. So, ug ang ako ang Papa Marjon Laren Estenso. So, shout out sa ilaha. And Leami Aguan Canlas. So, ayan. So, tingala mo nga nung isang game mo, naglimpyo ko sa akong paraphernalia. So, let's go! Bye-bye! Maglakaw na ko! Okay, kuan. Para dali ko makaabot. Magbaktas lang ta ko kay mag-shortcut ko og kuan magalaya, Magallanes. Gisugo ko og gabi.
Musakay ka karon kay walay traffic sa
Gani no. Oh, naay ano diri oh, kanang sa tawag na ebidensya. Magsakay daw ko kay walay traffic, so dali ra ko makaabot. Tama po. Totally mag-duty na gyud ko. Unya, nada nanawag daw ang taga-opisina nga asa daw ang gabi. So no choice ko, balik ko kay mopalit ko og gabi.
Lang.
Ay, naog na si kuya, guys. Oh, to na si kuya. Pamalit ang gabi. Init ra ba kayong panahon, no? Mo ni ang Sanggunian og San Pedro. Nasuguan ang mga person. So, pag abot ako dito, ako ipakita akong paliton. Bago. Kauban tora, guys, so ang bata. Kasakay na ako, nanaog pod kay magpalit po daw sila gulay, oh, tora. Nahadlok ang bata, multo man gud akong naong. <laughs> So, mamalit ni og gulay. Gabi ra dito paliton sa bangkerohan. No. So diri ko mag-agi kay mag ano ko padulong ni og Print Liquor. So diri ta mag-agi. Dito sa pedestrian maagi pa kumaligsan ta na ibayad sila. Oh no. Dito ko sa suki na ako mo palit. Oh, hinay lang kay nay sakyanan, maligsan ta. Eh, In my dream. Oh, gani no. Oh, mo ni ang mga prutasan dire sa bangkerohan. Kung kinsa mo ganahan mo palit, oh, dara lami kay mga saging. Lami kay lang mga saging. Oh. Mo ni lang mga prutasan, oh, di ba? Pero dito ko moadto sa akong suki sa pikas. Oh.
Walay, kuwata, bait.
Ay, di ko ganahan dress bagwes.
0.3 ba yun?
Lami kang gulay nanay, oh. Dito ko sa akong suki. Asa na to akong suki? Grabe ka traffic. Ayo, nay gabi. Asa na to akong suki dire? Wala pa?
Naligid si Babu kay init.
Te. Hi, te. Nay, ko ang katong ako lang magingani. Ay, kato. Paano ko be? 20 man eh, di ba?
20 na. Duha na.
Kung kato ako ah. Parehara. Kilo, 20 ang kilo. Ang kato, 40 na siya. Kanina lang no. So kanina lang. Kanina lang kay limpyo na daw. Kato, tora, tora yang ginabot pasabot. Mga kasuwad lang nako ni sila dire. Kanina lang. Oh, mga kasuwad. Te, pangalan te. Oh, Lisa daw. Mga kasuwad lang nako. Kasabot mo kasuwad, kaparente na or ka tribo. Dawa. Manobo ah. Kidapawan. Canlas apelyido ko.
Ha?
Canlas. Oh, Aurora. Oh, muna yung mga gulay. Kung kinsa ganahan ani, oh. Muna yung gulay ha. Pero kato akong gusto guys, oh. Kato kahimay-himayin ako. Oh. Oh, ito na pa oh. Ingon na ate, kato pa daw. Oh. Kung magbinignit mi, mamalit mi. <laughs> Sige, tagain kong kote. Taga asa mo? Oh, taga Arakan. Te, Kidapawan lang man ko. <laughs> Sige. Kaabot sila ate dire, Kidapawan ug ang Arakan. Ning naningkamot ubag.
Oh, <laughs> oh yeah.
Bisaya rin na doon ubag.
Ha, andan?
Bisaya rin doon ubag.
Bisaya. Kasabot nung gud ko te, padili lang ko kabaw istorya. Te, naga-vlog baya ko, baka abot na dito sa Magpet <laughs> ug sa Kidapawan. Umpan, Bayawan, Lamilungan, parente na ko na. Agwan. Asa mo dapit?
Bayawan. Middle nila Bayawan. Ito sa mga umpok.
Umpo, umpong, umpok og laid, mga parente na ko na te.
Sa saging.
Oh.
Saging sila rin.
Oh, security guard sa UM. Security guard sa UM. <laughs> Pohon, balik ra ko dire, petsa 5. <laughs> Petsa 5 daw. O kani oh. Nag-ila-ila ra gyud, guys. So gikan ako nag-duty na gipabalik ko ba kay mo kailangan. Sige te, bye. So diri nga dapita naglakaw na ko. Tan-awa gud ninyo ang mga kuan ginger. 120 ang kilo pero hastang piyasuta mura ko kanang tag 5, tag 5, tag 10, tag 10 na lang ang ilaha nga luya. Siyempre tan-awa gud ninyo, guys, wala gyud in town mga luya diri nga dapita nga akong nakita. Mao ra gyud ni diri nga dapita o duha ka buok. So halos gyud walay mga unod ang mga luya. Mga gagmay ra pa gyud kaayo, di pareha sa una nga katong barato pa ang luya, hastang daghan nagluya. Karon nga hastang mahala, wala noy luya, nangabaliktad na ang panahon. Baka naman dyan, Sir Win, baka daghan mo luyahan dira, pwede na mo mag-deliver dire. Kay nag-ingon ning isa namo nga akong kaila dire nga kuan, dapat karon nga bulana daw dapat maka-deliver na o sana all. So kung kinsay mamalit og mga kuan kanang Bombay tag 65, 50, tag 70 pinakamahal. So nag-out na ko, naka-out na ko. So syempre mauli na ko sa ako ang gidutihan, nagsakay na ko. Thank you for watching.